Make Manila Great Again! Ako po si Former Chairman Domingo Bacal, ang Chief Operation po ng Divisoria Area. Ah, ito pong team namin, ah, Manila Hawkers Rider Team, para linisin, disiplinahin yung mga vendor, ayusin, para sa kalinisan ng ating Maynila, sa kautusan ng ating alkalde, Mayor Isko Moreno.
Hmm.
At ang aming director, si Director Rafi Alejandro. Maraming maraming salamat po sa inyong pagtulong sa amin.
Salamat po, sir. God bless po. Make Manila great again.
God bless din. Make Manila Great Again!
Ayan, susugod kami.
Figurine, basag na pustiso.
Wow. Ay.
Para tayong ano nito, yung... Hindi, para tayo nito, ano tayo, tawag dito.
<laughs> Ha?
Kailangan ka, bilisan mo kaya.
Baka natimbre na. So ayan na mga bossing, diretso na tayo at uh, talagang nagsasarado na daw yung M D Santos sa mga Christmas decor, no? Tayo, wala tayo, mahalata tayo rito. Naiipit tayo eh. Sinang... Ayan na nga, sige na. Ayan na, nakita na nga eh. Sige na. Oo, wala to. Ayan na nga, oo, grabe oh. Ayan, grabe. Ayan, oh. Grabe, oh.
Nandun ako sa kabila.
Mm. So, ayan mga boss, grabe, no? Nasa gitna-gitna na. Oh, ayan, oh. Mm, alam ko na. Ayan, oh. Ayan, mga boss. Grabe, yan, oh. Mm-hmm.
Oh, pasok! Hoy, kartilya mo, atras mo muna.
Gitna-gitna na mga boss. Asan ba?
Dito ka muna, dito ka muna.
Di ba yan yung target? Ayan na. Oh, Melchor!
Nakuha na yan, nakuha na yan.
Sa kabila rin. Na-video ko na yan, mga yan. Ayan, oh. Sige, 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 sige.
Na, inuli na sila. Uy.
Saan? <laughs> Wala dito. Doon ang marami sa bungad. Ayan, no.
Ano, Kuya Chris? Nalagpasan mo na lang ako?
Ayan, oh. Punta natin dito sa ano.
Ilagay muna natin kaya yan. Oh, tara, tara. Sabi niyo na to! Sa P S. Ay, ano? Tawag mo na yan, kay Papa.
So, ayan, no. M D Santos, mga boss, at napakarami talaga na wala, hindi makakasunod sa ano eh. Ginigit na talaga eh. So, ito siguro turnover na to sa City Hall. Turnover na to sa City Hall, mga boss.
Mabilis yung baba niya. Payong, kunin mo payong.
Payong.
Ito payong, tanggalin yung payong. Ito, ito, tanggalin ito. Tanggalin yan, tanggalin. Tanggalin mo na, bilisan mo. Ako tatanggal yan.
Ito, sobra itong payong na ito.
Pwede mo natin balikan yun.
Kunin ito payong na ito. Payong, kunin ito payong na ito. Kuha na ako. Payong, tagalin na payong.
So, ayan. M D Santos mga boss. So may reklamo, no, na talagang nagsisikip na. Nagsisikip na yung uh, kalsada, no? Dahil nga lagpas, lagpas guhit na. Iyon, no? Lagpas.
Ito, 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 ito. Tanggalin, tanggalin ito.
Lagpasan na mga boss.
Tanggalin.
Na, may nakuha na ako dyan.
Patanggalin mo! At hindi ka tinanggal, tinanggal mo.
Oh, sige.
Hindi naman natanggal ng lahat. Tanggalin nyo. Kaya tanggalin mo na. Kunin mo, dali mo yan.
Meron ako doon, yellow.
Tinanggal mo, hindi naman tinanggal. Hindi nga po pwedeng ganyan eh. Tayo napapagalitan eh. Ba't nila tayo ng kaliblig, babayaran mo yan. O, hindi naman tayo nanghihingi ng pera sa kanila. Tanggal mo lahat yan. Okay, dalawin doon yan. Tanggalin nyo lahat. Tanggalin nyo. Okay, tanggalin lahat yan, tanggalin. Yun o, yung pa, yung tanggalin ito.
Ayan, ang dami mga boss. Hindi talaga makasunod, no? Simpleng ano lang. Talagang ginigit na pa. Hmm.
Kapag ako matanggal sa trabaho, bahala ka.
Oo, dyan tayo magsasabi.
Ano ito?
Buiti ko, pabuiti ko bayet.
Huwag na kayo sosobra, babalik kami ulit after thirty minutes ha. Mapapagod lang kayo. Huwag na kayo sosobra, babalik kami ulit. Ah, huwag na kayo magsosobra, babalik kami, mapapagod lang kayo. Ito kuya, nasa guhit ba to? Ipasok niya.
Oo,
Oo, pataas, pataas, baka sumabit ka.
Puputulin mo yan.
Putol lahat ng ano, putol lahat, putol, putol. Ayaw, ayaw na nila pumayag na gano'n.
Ah, ulo.
Ulo, ulo. Putol lahat ko na kay... Sabi mo si ano, si... Si Toy. Sabi mo si Toy. Ano nyo na lang yan? Okupado lahat kasi. Alis kayo muna dyan, alis kayo muna dyan.
So, ayan ah, mga boss, pinuputol yung mga napakaraming mga lawit-lawit, no? Grabe, oh, napakaluwag, oh. Ang luwag naman talaga sana, eh. Kaso, syempre, <laughs> pag wala yung mga bantay, ay syempre, alam na, balikan na reklamo rito sa may ano, B D O. B D O. Ah, oh, ayan, mga boss.
Wala, naurong na yung katabi.
Hmm. Eh? Oh, dyan, oh. Ay, sorry, sorry, sorry po.
Yes, sir.
Eh, nakamotor na kayo, naligpitan pa kayo?
Eh.
Nakamotor kayo, nakaligpitan pa kayo?
Oh.
Kasi may reklamo ko na. Kaya pinamotor kita na eh. May reklamo kayo, nakaka...
Hmm.
Hindi po, hindi po kayo, hindi po kayo. Ito, ito.
Sige. Yan pa oh. Venture oh. Yan oh. Yan. Yan. Yan pa oh. Yun oh. Dami ito oh.
Kaya magmadali, baka madapa ka. Madapa ka pa niyan. Mamadali ka.
Sanay tayo dyan, te. Never pa nadapa.
Nalawin mo isa.
Nadapa sa pag-ibig, pwede pa.
Hindi ka na mapagod?
<laughs> Ito pa.
Oy! Yaya!
Ay,
Ang kayo ganyan eh. Naka, hindi naman ano yan eh. Guhit lang naman kasi usapan dyan. Guhit lang naman daw. Lang eh. Bakit nakaguhit naman ah? Abusado na kayo. Yan ah.
Magreklamo na, huwag sa amin. Trabaho lang namin.
Oo. Oo, sana nakaguhit naman. Tignan nyo. Guhit lang naman eh. Nakasabi naman eh. Nakaumay na, araw-araw na lang. Ayan o. Ayan o. Ayan o.
oh, ate, sabihin mo, baka mapakinggan. Baka mapakinggan.
Nakaguhit yan eh. Guhit yan oh.
Kaguhit naman daw.
Ayan oh, guhit yan oh. Sabit naman, hindi naman yan eh.
Nakasampay.
Pero yung dito,
Wala, bakit?
Hindi naman kayo binadamputin sa tama.
Ano ba yung sabit na yan?
Huwag na kayo makipagtalo.
Mayor! Sabi na yung mga nahuhuli nyo, tapos. Bigyan mo naman kami! Araw-araw na lang, Mayor! Init daw sila eh.
Huwag na kayo makipagtalo.
Para maging merry ang Christmas natin lahat! Hindi araw-araw. May singil na nga kayo araw-araw dyan. Pera pa ano?
Araw din sila lagpas, kaya siguro.
Ano lang namin trabaho namin?
Sir, halika.
Babayad daw sa'yo araw-araw ah.
Naman, oh.
Salita.
Nasa guhit naman, oh.
Pati siya, nag-ano siya.
Sabi to.
Ate!
Reklamo, nagsasabi lang ako ng ano, iba yung reklamo.
Hey, hindi na talaga isosoli yan. Kaya lang namin binabalik sa inyo. Kilala namin tong si nanay. Kung tutusin, hindi na namin dapat babalik.
Hindi, sir. Pag nakaguhit naman, di ba
Hindi po si nanay yung
Hindi,
guhit
Hindi lang.
guhit yung dito, pero yung dito, yun ang kinuha. Dito, hindi binabawasan, pero yung, <laughs> di ba? Yun yun eh.
Nasa video yan.
May video pag
Mm-hmm.
Sige, pakita mo. Pag, pag hindi sobra, babalik ko ngayon din.
Oh, ano po?
Oh, ayan, oh, oh, oh. Ano pa ano nyo, oh.
Ngayon, nakano.
Nay, hindi kinuha yan kasi nasa guhit. Pero yung nandito sa labas, kinuha.
Ah.
Yan ate, tatapatin kayo. Konsiderasyon natin tayo.
So ayan mga kababayan, andun po yung guhit.
Hmm.
Na, nakaguhit naman yung lola ko.
Tapos dito yung kinuha sa mga hawkers dahil nga lagpas.
Tinatanggal yung mga tinda kasi sabi malaki.
Sobra nga kasi.
Pero samantala ang lola namin. Hindi.
Sino?
Malalaki lang talaga yung tinda ko, kaya nakakalabas.
Lalabas talaga ate. Huwag mo na.
Sana naman yung area park, yung mga nasa lona,
Anong diferensya? Nakasabit naman, hindi naman nadadaanan ng
Ah, sige.
pagbigyan na sa amin dahil yun na lang ang lugar para makapagtinda kami.
tao. Oh. Anong diferensya?
Ah, sige, sige. Sige, huwag niyo, huwag niyo. Kailan kami nagpatubos?
Tama na sinasabi niya pag, pag nakaguhit daw may bayad.
Panindigan mo yan! Huwag mo inaano kaya may vlogger kami.
Saka, naire-release yan.
Hindi ako nagpapatubos.
O, talaga mo yung sinasabi mo
Bastos yung bunganga mo. Hindi ako nagpapatubos.
Huwag niyo po ako sigawan, ha.
Hmm.
Kaya kita sigawan dahil binabastos mo ako.
Bakit ho? Bakit ho? Kayo po, inano ko, inano ko po ba kayo?
Alas, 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 nagpatubos ako. Ano sinasabi?
Pinitpoint, pinitpoint ko ba kayo? Hindi ko kayo pinitpoint.
Eh, ang sabi mo, nagpapatubos kami.
Oo, ganyan ano na yun.
Kami. Saan kami nagpatubos?
O bakit? Huwag niyo ako sigawan.
Ikaw! Kailan ako nagpatubos?
Huwag niyo ako sigawan.
Pwede kita sigawan dahil binastos mo ako.
Hindi ho.
Hindi ako nagpapatubos.
Hindi ko kayo pinitpoint. Hindi, hindi po pampabastos yung sinabi ko.
Kaya, kaya malakas ang loob ko magsalita.
Hindi po pampabastos yung sinabi ko.
Ha? Kaya malakas ang loob ko kasi hindi ako nagpapatubos.
Tama na! Tama na, tama na.
Bastos yung bunganga mo.
Tama na, tama na. Ikaw naman, oh. Sige na, sige na, pasensya ka na.
Wala mo.
Mayor, magbigyan mo na kami.
Baka naman nagpatubos dito. Kaya nga pala yung huli pa sa inyo.
So, ayan ha.
Lampas sa amin, ha? Yung sobra sa
Ilaya. Ilaya Street. Ayan.
Mura. Ang luwag ng Ilaya, oh.
Di ba sana, palaging ganito.
Parang luwag pala ng Ilaya.
<laughs>
Napakaswerte sila ngayong araw na ito, ha?
Bakit ang luwag ng Ilaya? Oo. Pare, kunin yung payong. Kunin yung payong, kunin yung payong. Kunin yung payong. Oh, bigay mo na, pare. Bigay mo na, bigay mo na. Bigay mo na, bigay mo na. Malaki na masyado.
Malaki masyado. So, ayan. Diretso tayo mga boss. Ilaya Street.
Darwin!
Excel.
Ito na, pare. Baka may maawa rito.
Ayun, oh. Wala, puro nakaguhit na. <laughs> Reklamo si nanay eh. <laughs> Nakaguhit naman ako, nakaguhit yung mga nasa ibaba, ilalim. Pero yung sa taas, lagpas, ayun.
Hindi naman siya puporma.
Sabi ko, hindi naman kinuhanan yung nandyan sa ilalim. Yung nasa taas na lagpas, yun ang <laughs> binabawasan.
Kala niya, di ko siya papatulan kung mababae siya. Tapos bunga nga yan.
Kaya nga ho eh.
Ang lamig-lamig, sir.
Uy, magpayong ka na. Ano pala na nangyari? Sabi mo, sikip. Sir, may nagreklamo, masikip daw dito.
<laughs>
Walang tao, walang bayad, no, pare, no?
Wala. Wala pong bayad.
Wala kasi nandito ako.
Tumakbo sila.
Puti ang bansa.
Ano ba yan?
December na. Ano yun, ano yun?
Ayun.
Okay. Ayan, o, di ba, pagka hindi sobra, dire-diretso ako.
Yes po.
<laughs>
Sandali lang naman eh. Pare, magwalis na lang kayo, pare, ha? Yan, putang galing. Ano ba gusto ko, nagwawalis ka agad.
Kalat niya po kasi yan eh. Kalat niya din eh.
Ah, deliver. Sige, sige. Oh, ito, paano tayo, oh. Morning, boss.
Ayun. Morning. Morning. Ayun, no. Dami na kuha. Turnover to sa ano.
Ngunit habang si Kay ay handa nang umalis matapos ang pagpatay, isang babae ang biglang lumitaw sa tabi ng lalaki.
O, sakay sa
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone.